Yan, ah, pinapahanap ko na kasi sila ng ah, pwedeng mga content, ganyan. May edit na video, tapos everyday meron sila dapat isasubmit sa akin. So, minasampulan ngayong araw. Hindi sila gumawa nung nakaraan eh. So, sabi ko, effective today kasi bukas may pasok, di ba? So, yung baon nila, deduct ng twenty percent. So, tingnan nyo yung computation na. Ito yung computation. Sa si Bodek, may baon na two hundred pesos. So, ang twenty percent niyan times point two, di ba? Ang twenty percent niyan ay forty pesos. Tama. So, yung two hundred niya, pagka hindi niya nagawa yung, ah, content na sinasabi ko o yung, ah, pinapagawa ko, dideduct siya ng forty pesos sa two hundred niya. So, one sixty na lang pupunta sa kanya. So, kay Maui, ganun din yung two fifty niya. Kaysa Maynila pa yun eh. Yung two fifty niya, bali, ang madededuct dun ay, ah, fifty pesos, twenty percent ng fifty pesos. Tapos si J C naman, si Chiboy naman, one fifty yung baon, madideduct ng thirty pesos. So, ayun yung bagong usapan namin ngayon na pagka hindi nila nagawa, di sila nakagawa. Kasi ang una ko lang sinabi sa kanila, hindi lang sila mo, hindi lang sila magkakaroon ng something reward, di ba? Pero hindi gumawa, hindi gumagawa. So, walang consequence. So, wala talaga silang, pwede nilang hindi gawin, hindi lang sila magkakaroon, di ba? Kaya ngayon, ang ginawa ko, may consequence, di ba? Pag di nila ginawa, so, deduction ng baon. <laughs> twenty percent deduction ng baon. Nasampulan. <laughs> Saan ba mo ba?
Ha?
Patingin mo ba mo? Patingin.
Kahit ka dyan?
<laughs> Latag, latag mo, latag mo.
May sweat nga yun kasi yung tea doon, tinapon nila.
Wee! twenty percent charge. Kadek, patingin ako ng baon mo.
Hindi mo, laglag ikaw ah. Kompleto.
Kompleto.
Kompleto, two hundred.
Kompleto.
Buzzer beat, kanina lang ginawa.
Dek. Ito, please. Oh, bukas ulit. Bukas ulit, <laughs> boy. twenty percent lang naman deduct eh.
So yun guys, nabit ko yung ano, nabit ko yung three days na walang ligo.
Maliit lang yun. thirty pesos. Hindi halata, bago damit mo.
<laughs> Walang ligo.
thirty, ano? thirty pesos. Maliit, maliit, thirty. Yan. At ngayong gabi may nasampulan na si Chiboy. <laughs> Bukas ulit ha. Tignan natin kung may u-, kung uulitin. Sayang yung thirty pesos, di ba? Sa baon niya. Kaya tignan natin kung uulitin. See you!